LeBron James naghahanda na, Chris Paul umiyak at Luka ginaya si Jordan at Kobe. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay L B J. Si LeBron James ay papasok na sa kanyang ika twenty-third season sa N B A. Hindi natin alam kung ito na ba talaga ang kanyang huling taon sa liga. Pero ang malinaw lang sa ngayon ay naghahanda na ito para sa darating na season. Dahil ayon sa kanyang latest post sa Instagram, si L B J ay nagpa-practice na kasama ang kanyang mga training staff. Mukhang naghahanda na ito para sa kampanya ng L A Lakers next season. Kung makikita nyo ang pangangatawan ni L B J ngayon, masasabi nyong nasa kondisyon pa din ito kahit forty years old na si LeBron. Kayang-kaya pa nga din ito na makipagsabayan sa mga batang all-star ng N B A katulad nila Anthony Edwards, Jayson Tatum at S G A. Kung magiging maganda ang chemistry ng L A Lakers sa darating na season, aasahan nga natin na isa sila sa mga teams na pupwedeng manalo ng championship dahil nandyan sa kanilang team sina LeBron James at Luka Doncic. Pero para sa'yo, ano kaya ang magiging average ni L B J sa darating na season? Para naman sa ating sunod na balita ay patungkol dito kay C P three. Matapos pumirma ni C P three sa L A Clippers ng one-year deal, kanina lang ay dumating na ito dito at nagsalita sa harap ng mga Clippers fans. Matapos yan ay napaluha na nga lang itong si Chris Paul dahil sa pagmamahal sa kanya ng mga fans. Sinisigaw nga ng mga tao ang pangalan niya. Kaya naman, hindi napigilan ni C P three na maging emotional. Matagal-tagal din kasi na naglaro si Chris Paul dito sa L A Clippers. Dito nga din nabuo ang Lob City na kung saan kasama niya dito ay sina Blake Griffin at DeAndre Jordan na mga halimaw dumakdak. Sa ngayon, ang Los Angeles Clippers ay isa sa mga teams na favorite manalo ng kampyonato sa darating na season dahil yan sa kanilang malalim na lineup ngayon. Para naman sa ating huling balita ay patungkol dito kay Luka Doncic. Matapos malaglag ng L A Lakers sa first round ng playoffs, si Luka ay nagsimula ng magpakondisyon ng kanyang katawan. Hanggang ngayon ay patuloy lang ito sa pag-workout. Kaya naman, ilang buwan mula noon hanggang ngayon, si Luka ay hindi tumigil sa pagpapaganda ng kanyang katawan.
Don't try to apprehend him.
Kaya mula sa pagiging mataba noon, ngayon ay namayat na itong si Luka at naging kondisyon na ang kanyang katawan. Mukhang pinapatunayan talaga ni Luka sa Dallas Mavericks kung anong klaseng player ang sinayang nila. Ginawa sigurong motivation ni Luka ang pagkakatrade sa kanya ng Dallas noon at siguradong may gusto itong patunayan next season. Ayon pa nga din kay Luka, nakatulong daw ang paggaya niya sa training na ginagawa ni Kobe at M J noon para ma-improve niya ang kanyang pangangatawan.
Don't try to apprehend him.
Pero para sa'yo, kakayanin na kaya ni Luka na manalo ng M V P next season?